Para sa akin, hindi ko po, hindi pa ako naka full natanggap kasi parang sumisink in pa lang sa aking isip na wala na yung dad ko.
Oh,
Sobrang sakit kasi grabing grabe kasi grabe kasi yun kasi yun ang yun yun kasi ang inspiration ko. At yung dad ko, yun talaga ang yun talaga yung nagha-hard work para sa family namin. Kaya grabe, grabe ang hindi ko hindi ko pa na hindi ko pa na o natanggap ang pangyayari.
natanggap.
Para sa gumawa ng yung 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 gan yung ganyon yung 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 sa krimen, ah ang ang masasabi ko lang, bakit po bakit po ganyan yung yung mga yung mga attitude nyo, yung mga oh ginawa, bakit yung ginawa yon na pwede naman na pwede naman na hindi hindi sa ganan na na pamamaraan, pwede naman in legal proceeding, legal sa legal na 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 pag what.
Ginawa nila.
Pero yun, parang hindi yan deserve kasi against the law yun na na pag na pag pagpagawa at at gusto ko lang manghingi sa inyo kung kung yung konsensya nyo, kung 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 gusto nyo na magsabi na naabot sa time na magsabi kayo, welcome na welcome kayo magsabi sa amin.
Gawa nila.
Yun lang po.
Ang Tatay Tunyo Ratilla og ako ang magulang si Joel og sa akong agaw ani daog pagkakapitan na si Kapitan Marlon sa Clarin na Plaridel from Junjun sa Cebu.